Okay guys, so nandito na tayo sa Don Carlos, itong barko na ito. First time ko makasakay nito. Nandito kami sa Baseco and then going kami sa Coron. Ito yung scenario, parang cargo vessel lang siya na maliit na barko, Roro. Kami nang galing. Kanina hindi ko na na-videohan yung aking mga ano dyan. So silipin nyo na lang, ganyan ang scenario dito. So dito tayo ngayon sa accommodation ko, papakita ko sa inyo kung anong klaseng accommodation. Aircon at saka mayroong hindi aircon. Dalawa lang ito. Hindi kalaki ang barko, hindi rin kaliitan. So finger cross, makarating kayo na maayos dun sa Coron. Ituloy natin yung video dito sa baba guys. Cargo ito. Ayan, makikita nyo. Parang Roro din siya pero maliit. Ayan, may cargo dyan sa gilid. May mga sasakyan din. So, tapos na yung ating mission dito sa Maynila. So makikita nyo, ayan. Maliit lang talaga na barko. Dito tayo sa non-aircon guys. Mga katribo. So pa-Coron ito. Papunta din itong El Nido. Ayan. Simple lang talaga. Kung makikita ninyo. So hindi masyado mainit ngayon. Tanghali na. Ayan. Basic na basic lang. Maliit, hindi kalakihan. Ayan. Ayan, Baseco compound ito. Ito yung mga makikita ninyo. Ayan. Parang kung maalala yung June Aster before. Same. Same lang yung scenario. Kaya lang, ang pangalan na magkaiba nito. Don Carlos. Carlos ang pangalan nito eh. Ayan, pwede pala aso dito. Oh. So itong barko nito, ay dog friendly. Ito yung front na ano, kung makikita nyo, ayan, punong-puno ng ano yan, ng mga sasakyan. So ayan. Bale sinubukan ko talaga kasi actually wala man yung isang malaki. So dito tayo sa maliit. Magtatanghali na, ayun, nag-ano na, undocking maneuver na sila. So wala na siguro tayong pagkain ngayon. So malamang ang bibigay nilang pagkain yung hapunan na lang. Nag-undocking maneuver pa lang. So yeah, ayan, makikita ninyo. Ayan yung mga crew, nag-ano na, nag-maneuver na. So ayon sa isang ano, engine crew or staff kanina, nasa 18 hours lang daw ito compare sa June Aster. Oo nga naman, yung sakay natin una sa June Aster, I think 23 hours or almost 24. Kasi ang speed daw nito ay nasa 10 knots. So dito tayo.
Yan oh, may Jollibee si ate dito oh. Jollibee! <laughs> Magkano yung Jollibee, ma'am?
100.
Yan? 100? Ay, panalo na. Ayos ah. Wala kayong tinitindang kanin?
Wala.
Wala. Ah, sige, ay.
Libre lang mamayang gabi.
Mamayang gabi free dinner? Ah, okay. At saka breakfast?
Opo.
Ayos. <laughs> Uy, ang ganda ng aso oh. Ayan oh, nakasakay sa barko ang aso oh. Ilang taon na yan?
9 months po.
9 months?
Opo.
Wala pang taon?
Wala.
Magkano bili nyo? Ay, hindi nyo binili sa Manila?
Binili po sa ano.
Ganda oh.
Ay, sorry.
Oh, sa barko guys oh. Mga cute na aso oh. Ayan oh. Oh, grabe oh. Ganda. Ayos. So, ganito lang kasimple ang buhay namin dito. Ayan. Ayan, simple, simple. Ayan, may tugboat dito oh. Napakalaking tugboat. Nakita nyo? Ayan. Ayan sila sir. Malaki oh. Okay, so naka-undock na kami guys. Nasa ano na, nagre-reverse na siya. Reverse maneuver. Ayan, makikita nyo. Ayan, so mag-umpisa na yung 18 hours natin na journey going to Coron. Dito tayo sa kabila. Dito tayo. Ayan, pakita natin sa inyo yung realidad. Yung realidad talaga makita nyo kung eto, yung ganito talaga ang Maynila. Oh, makikita nyo talaga yan. Ayan, mga kabahayan dyan sa gilid-gilid. Ayan. Ayos din, di ba? Dito tayo. Alas 4:28 ng hapon. Alis kami doon mga alas 12 ng tanghali. So nandito pa rin tayo sa barko. Papalipas na tayo ng oras. Okay, so ibig sabihin mga gabi, ayan. So siguro estimated arrival namin ito madaling araw, maaaring alas 6 na ng umaga. Pero sa ngayon, bored ang mga pasahero dito kasi kung makikita ninyo, nakahilera lang dito. Ayan. Ayan, makikita niyo, bawat isa nakatambay dito sa labas, mahangin. Wala namang langit actually. Kanina medyo nag-ulan banda doon, pero ngayon dito naman banda, puti ang langit. Although Na siya konti. Makikita ninyo. So, dinner time dito sa barko. Ito yung dinner nilang sinerve. Chicken, I think chicken, parang chicken o pork. Ang daming rice. So, dito ako kakain kasi wala silang parang mess room o canteen dito. So, kanya-kanya guys ang diskarte dito. So, ito yung senaryo ko dito ngayon. Ayan. Makikita ninyo. Nandito yung fronta ng barko. Ayan. So, doon banda yung likod, ang pila ng pagkain, no? Ipapakita mo lang yung ticket mo. Tapos, bibigyan ka ng isang styro na ganito. Yan yung dinner mo. So, papakin ko na to. Tingnan ko kung masarap. Hindi ako sure. No, hindi pala chicken. Nako. Baboy pala ito, pork. <laughs> Hindi pwede sa mga kapatid nating ano, ang pagkain nila. Bagay. Well, so papakin ko muna to. Tingnan natin kung anong lasa. Napakahirap dito sa ano kasi walang anong barko, walang parang kantin, no? Wala. May maliit na kantin pero walang mga mesa. Yung June Aster meron. Ito wala. So dito tayo. Oh, better than nothing. Pero may baon naman ako guys. Kanina yung baon kong sobra na isang chicken. Pwede na rin. Hindi na masama. It's a good meal. Nothing to complain. Malaking fishing boat. Maraming fishing boat dito. Masasabi mo talaga na nasa Mindoro ka na. Kasi marami nang mangingisda. Siguro yun sir. Ewan ko anong hindi na makadikit yung isla na yan.
Morning, guys. So, it's a wet morning. Umuulan. So, nalampasan na namin yung Tara. Ayan yung Tara, guys. Tara Island. Yun yung pinuntahan natin, Tara Island, no? May mga kidlat-kidlat pang nangyayari kung makikita niyo. Banda ang Dukol. Diyan banda ang Dukol. So, ilang beses nating na-survey yung area na yan. Ang ganda ng Tara actually. So, ayan, dito tayo. So, alas 5:29 ng umaga. Wala akong mag... Cheers. Ito. Makita na natin dito yung pier. Ayan na.
Corona.
Okay, so ito pa rin yung dinadaanan natin galing Cabugao papunta ng Luis Bay.
Ako pala tandaan ko. Ayun o, yun yung tower na yung dalawa. Ano, pag yung dalawang tower na yan.
So ayan. So ngayon nasa malaking bangka lang tayo. Dati sa maliit tayong bangka nakasakay doon sa Yama 12. Ngayon dito tayo sa, alam nyo bang 700 ang horsepower nitong barko na ito? Ayon sa chief na nakausap ko kahapon. Ayan. So yeah, makikita ninyo. Ayun, nagpe-prepare na yung mga crew. Oh. So malapit na. So umalis kami doon alas 12 ng tanghali. Ngayon ay alas 8:12 ng umaga. Well, napaka-smooth ng sailing namin, guys. So okay na okay lang. Talagang kalma talaga masasabi ko. Ayan. Okay, so yeah. I'm back here in Coron. Finally. After few days tayo nawala dito. <laughs> Nakauwi na rin. Ayan na. Box lang.
Ha?
Isang box lang.
Ituro mo sa akin ba?
Ah, halika. Kaya na ba? Habang wala pa, ano?
Ano number mo?
Number 1.
Number 1? Ang galing mo. Ay, di makita, boss.
Isang box?
Di makita.
Ayan o. Styro tsaka yung
Oh, nandito. Ayan o, halika, halika, halika. Mahirap makita mo. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ayan o. So ayan, yan kami galing sa Star San Carlos, guys. Correction, no? Yung sabi ko kanina, kahapon pa yun, Don Carlos. No, Star San Carlos ang pangalan ng sinakyan namin. At ang bilis ng ano, disembarkment, napakabilis. Although yung ating bagahe nasa loob pa, kasi natakpan ng isang van na sasakyan, kaya hintayin muna natin.